Hi guys, tayo na naman ay magtulog-tulugan ulit. Dahil alam nyo naman pag may video, kunyari magtutulog-tulugan tayo. Pero sa totoo lang guys, halos kakagising ko lang talaga nito.
Pero
Kaya napag-isipan ko na gumawa ng content, syempre sobrang kalat na ng kwarto natin.
mag
Linis serye na naman tayo ulit. Kasi last time yung naglinis serye ako, ang daming views talaga.
kasi
Halos umabot ng kalahating milyon. Kaya yung pagkatingin ko ng cellphone ko guys, sobrang namumula na pala yung mukha ko. Tapos sobrang namamalat na naman talaga. Nag-rejuve talaga ako ulit kasi gusto ko talaga kuminis ulit yung mukha ko. Dahil mahirap talaga pag maaga na bulok, no? Gumagamit na ako nito guys mga 3 days na, kaya alam ko talaga mamamalat na to. Kaya yun, tapos na ako magmuni-muni sa kwarto.
kaya
Ayan guys, kailangan ko na bumaba muna. Kailangan ko na ulit maghilamos dito. O diba guys, sobrang bilis lang ng transition. Ang bilis ko makaakyat, diba? Hindi ko alam guys bakit sobrang sinipag na naman ako gumawa ng video ngayon.
hindi ba?
Lalo na kung nasa bahay lang ako.
Yun.
Dahil sobrang hirap talaga mag-isip ng content pag nasa bahay ka lang.
Dahil
Kaya naisipan ko na naman gumawa ng linis serye.
lang
Hindi nyo lang alam guys, sobrang hirap gumawa ng content.
no?
Lalo na kung gusto mo mag-upload ng araw-araw. Kaya yun, tapos ako magpunas ng mukha ko, ayan, maglalagay na tayo ng toner ni Beauty Vault.
Kaya
Kaya baka naman Beauty Vault to. Hindi ko alam bakit sobrang nagustuhan ko tong product na to.
hindi
O dahil sa humiyang lang talaga sa akin to ng bongga.
to nahinto
Nahinto lang kasi yun, hindi na talaga ako nakapag-maintenance. Kaya ulit ako sa back to zero, mag-rejuve tayo, saka tayo mag-maintenance set.
set
Bagay na bagay to guys sa mga hindi lumalabas ng tanghali. Dahil sobrang hapdi talaga nito pag nagpa-araw ka.
le or pa
Pwede kang mangitim or masunog yung mukha mo. Alam nyo naman siguro yung rejuvenating, no, bawal mainitan.
dahil
Kaya buti lang talaga ako, gabi ako nalabas palagi.
kaya
Kaya okay na okay sa akin tong product na to.
kay
Oo nga pala guys, sa mga hindi pa pala nakaka-follow sa Facebook page ko, i-follow nyo na ako para mag 100,000 followers na tayo sa Facebook page ko.
to ko ko
Malay mo, di ba, mamimigay tayo ng GCash. Anyway guys, ayan yung mag-aayos na ako ng pinagtulugan ko. Mahirap naman, di ba, pag hindi mo lilinisin yan tapos ikaw nagtutulog dyan. O baka may makapansin na naman ng kortina namin. Wala kasing marunong sa amin magbarena.
wala
Dahil yung pagkabarena ng unang lipat namin dito, hindi malalim yung pagkabarena niya kaya sobrang nahuhulog palagi.
to
Kaya pansamantala muna yung nakaganyan. Kaya yun, tapos na ako maglinis ng kama namin.
kaya
Ito naman yung aanuhin ko, lilinisin. Magsusuklay muna tayo ng konti dahil sobrang buwaghag na. Ako lang ba yung tipong lalaki na sobrang ayoko talaga ng kalat? Hindi naman sa maselan, ayoko lang talaga ng sobrang kalat kasi sobrang pangit sa mata talaga.
hindi
Alam mo yung kunyari feeling na galing kang trabaho, tapos ayun yung madadatnan mo sa kwarto mo, di ba, na sobrang kalat.
alaga tapos
Yung tipong hindi ka talaga makakapag-relax ng maayos.
lat
Yung gusto mo naman siya maglinis pero hindi mo talaga kaya kasi pagod ka.
ayos
Mas maganda talaga pag lagi yung malinis para mas maganda magpahinga, di ba?
na
Kaya kung ako tatanungin talaga kahit wala akong ginagawa, kailangan ko talaga maglinis ng kwarto.
kaya
O di ba guys, tingnan nyo naman, di ba, naging maaliwalas siya tingnan.
to
Hindi tulad nung kanina, sobrang kalat talaga niya.
nan nya
Kasi hindi mo rin naman talaga maiiwasan niya pag may kinuha kang gamit, mailalagay mo siya kung saan saan.
dyan an
O di ba kahit hindi naman gaano kaganda yung kwarto natin, di ba, basta mas malinis. Okay na okay na sa atin yung kahit hindi maganda yung kwarto.
to
Mahalaga is yung malinis talaga. Saka mas maaliwalas tingnan, di ba? Itong cabinet talaga to, hindi ko talaga kaya mag-ayos dito. Dahil hindi talaga ako marunong magtupi niyan. Si mama talaga yung nagtutupi ng mga damit ko, yun talaga kinakalat ko yan palagi.
si
Pag hinahanap ko yung paborito kong sinusuot, Diyos ko, hindi ko mahanap.
ge
Kaya ang nangyayari, Kumakalat lalo. Kaya yun, tapos na ako lahat mag-ayos, ayan, mag-volleyball naman tayo maya-maya.
Lo. Kaya to.
Mag-aasikaso muna ako dito. Konti lang naman yung dadaling kong jersey ngayon kasi ayoko talaga ng sobrang dami. Lalo na pag nagamit mo lahat tapos sobrang pawis lahat, ang bigat dalhin.
Learn
O siya guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!